Isang mataas na opisyal ng Ukraine ang nagsabi nitong Lunes na dapat pahintulutan ng mga bansang kanluranin na gumamit ang Ukraine ng mga sandatang ibinigay nila upang salakayin ang mga military warehouse sa loob ng Russia dahil sa malakas na hinalang nagbigay ang Iran ng mga ballistic missile para sa digmaang isinusulong ng Kremlin. Sinabi ng Estados Unidos sa mga kaalyado nito na naniniwala itong nagpadala ang Iran ng short-range ballistic missiles sa Russia para sa digmaan sa Ukraine, ayon sa mga ulat. Nag-aalangan ang mga bansang kanluranin na sumusuporta sa Ukraine na payagan ng militar nito na umatake sa mga target sa loob ng teritoryo ng Russia dahil sa pangambang maaaring maging mas malala ang pinakamalaking digmaan sa Europa mula noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ngunit ayon sa hepe ng Presidential Office ng Ukraine, ang proteksyon ay hindi pagsulong ng labanan. Sinabi ni Andriy Yermak sa kanyang Telegram channel na bilang tugon sa pagbibigay ng mga ballistic missile sa Russia, dapat pahintulutan ng Ukraine na wasakin ang mga warehouse na nag-iimbak ng mga missile gamit ang mga sandata mula sa kanluran upang maiwasan ang terorismo. Ang Russia ay matagal nang bumubomba sa Ukraine gamit ang mga long-range missile at drone mula nang magsimula ang digmaan noong Pebrero 2022, ayon sa datos ng United Nations. Patuloy na lumalaban ang Ukraine, nagsagawa ito ng matapang na pagsalakay sa rehiyon ng Kursk sa Russia, habang pinipilit pigilan ang pagsulong ng Russia sa silangang bahagi ng rehiyon ng Donetsk sa Ukraine. Mula pa noong 2022, tumatanggap na ang Russia ng mga Iranian-made Shahed drones. Ang posibleng pagdating ng mga ballistic missile mula sa Iran ay nagpataas ng alarma sa mga pamahalaan ng kanluran habang humihingi ng suporta si Pangulong Vladimir Putin mula sa iba't ibang bansa. Ayon kay Dmitry Peskov, tagapagsalita ng Kremlin, ang mga ulat tungkol sa mga missile ng Iran ay hindi daw laging totoo. Gayunpaman, sinabi niya na mahalagang kasosyo ang Iran at patuloy nilang pinapaunlad ang kanilang mga relasyon sa kalakalan at ekonomiya. Ipinahayag din niya na pinalalawak nila ang kooperasyon at dialogo sa iba't ibang aspeto, kabilang na ang mga sensitibong usapin, at patuloy daw nilang gagawin ito para sa kapakanan ng mga mamamayan ng kanilang mga bansa.
Samantala, itinanggi ng tagapagsalita ng Ministry of Foreign Affairs ng Iran ang akusasyong ang Tehran ay nagbibigay ng mga missile sa Russia. Ipinahayag ng Iran na mahigpit daw nilang tinatanggihan ang mga paratang tungkol sa kanilang papel sa pagpapadala ng mga armas sa isang panig ng digmaan at itinuturing nila ang mga ito bilang politikal na motibasyon ng ilang partido. Ipinahayag naman ng Ministry of Foreign Affairs ng Ukraine noong Sabado ang malalim na pagkabahala tungkol sa posibilidad na ito. Ayon sa isang pahayag, iginiit ng Ukraine na dapat lubos na itigil ng Iran ang pagbibigay ng mga armas sa Russia upang patunayan sa pamamagitan ng mga aksyon at hindi lamang salita ang pagiging tapat ng kanilang pahayag na hindi sila sangkot sa pagpapalakas ng war machine ng Russia. Binalaan din ni CIA Director William Burns sa London nitong nakaraang linggo ang tumitinding ugnayang pangdepensang kinasasangkutan ng Russia, China, Iran at North Korea. Sinabi niyang ang mga relasyong ito ay nagbabanta hindi lamang sa Ukraine, kundi pati na rin sa mga kaalyado ng kanluran sa gitnang silangan. Ang balita tungkol sa paglipat ng Iran ng mga short-range ballistic missiles sa Russia para gamitin sa digmaan laban sa Ukraine ay isang mahalagang kaganapan na nagdudulot ng seryosong mga implikasyon sa pandaigdigang seguridad. Ayon sa mga mapagkakatiwalaang impormasyon, natapos na ang pagdadala ng mga missiles na matagal nang binalaan ng mga opisyal mula sa Estados Unidos at kanluraning mga bansa. Halos isang taon nang inaasahan ang naturang transaksyon. Bagamat hindi pa malinaw kung kailan eksaktong naihatid ang mga missiles, ang kanilang pagdating ay nangyari sa gitna ng mas pinalakas na pag-atake ng Russia gamit ang mga missiles at drones laban sa mga lungsod ng Ukraine. Samantala, naghahanda rin ang Ukraine sa malalaking atake ng Russia sa kanilang infrastrukturang pang-enerhiya ngayong taglamig. Sa isang pagpupulong sa Germany, sinabi ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine na kailangan nila ng mas maraming sistema ng depensa sa himpapawid. Iniulat na natanggap na ng Russia ang mga missiles mula sa Iran. Ayon naman sa Estados Unidos, anumang paglipat ng Iranian ballistic missiles sa Russia ay isang dramatikong pagtaas ng suporta ng Iran para sa Russia sa digmaan nito sa Ukraine. Binalaan ng mga opisyal na ang lumalalim na ugnayan sa pagitan ng Iran at Russia ay maaaring magdala ng mga seryosong kahihinatnan. Bukod sa mga missiles, dati nang nagbigay ang Iran ng daan-daang mga drones sa Russia na aktibong ginagamit sa digmaan laban sa Ukraine.
Tumutulong din ang Iran sa pagtatayo ng isang pasilidad sa paggawa ng drones sa Russia, isang bagay na nagpapatibay sa alyansa ng dalawang bansa. Mariing itinanggi ng permanenteng misyon ng Iran sa United Nations ang anumang paglipat ng armas sa Russia. Ayon sa kanilang pahayag, hindi daw nagbabago ang kanilang posisyon tungkol sa digmaan sa Ukraine. Kinokondena daw nila ang pagbibigay ng tulong militar sa alinmang panig na nagdudulot daw ng mas maraming pagkasira at pagkamatay ng mga tao. Dagdag pa nila, hindi lamang nila pinipigilan ang sarili sa pagkilos na ito, hinihimok din nila ang ibang bansa na itigil ang pagbibigay ng armas. Noong Setyembre ng nakaraang taon, nagsimula ang mga negosasyon ng Russia para makuha ang mga ballistic missiles ng Iran, kasabay ng pagbisita ng dating ministro ng depensa ng Russia na si Sergei Shoigu sa Iran. Dito ipinakita ang mga missile system ng Iran sa isang mataas na opisyal ng Russia. Bago pa man ito, nagbigay na ng babala ang G7 noong Marso na kung magpapatuloy ang Iran sa pagpapadala ng mga ballistic missiles sa Russia, magkakaroon ng malalaking hakbang na gagawin ang internasyonal na komunidad laban sa Iran. Sa katunayan, noong Disyembre ng nakaraang taon, ipinakita ng militar ng Iran ang kanilang mga missile support systems sa isang delegasyon mula sa Russia. Bukod sa Iran, nakakuha rin ng mga missiles at bahagi ng missiles ang Russia mula sa North Korea. Tinutulungan din ng China ang Russia sa pagpapalakas ng kanilang defense manufacturing industry na ngayon ay nasa pinakamalawak na pagpapalawak mula noong panahon ng Soviet Union. Kabilang sa suporta ng China ay mga makinarya, drones, turbojet engines, at teknolohiya para sa cruise missiles. Ang mga hakbang na ito ay patunay na lumalakas ang alyansa ng Russia, Iran, at iba pang bansa upang mapanatili ang kakayahan nilang magsagawa ng malalaking operasyon sa digmaan, bagay na nagdudulot ng mas matinding tensyon sa buong mundo. Sa isang talumpati ni Benny Gantz, isang dating miyembro ng War Cabinet ng Israel, binigyang diin niya ang pangangailangan na ituon ang atensyon ng Israel sa Hezbollah at ang border nito sa Lebanon. Ipinahayag niya na maaaring maharap ang Israel sa isang agarang digmaan laban sa grupong suportado ng Iran kung hindi agad makakabuo ng kasunduan hinggil sa ceasefire at sa mga hostage sa Gaza. Ayon kay Gantz, bagaman may mga hakbang nang isinasagawa laban sa Hamas, kinikilala niya na mas mahalaga ngayon ang pagkilos sa Hilaga, partikular na laban sa Hezbollah.
Sa isang summit sa Washington, binigyang diin ni Gantz na late na daw sila pagdating sa pagkilos sa Hilaga at dapat umanong matiyak ng Israel na makakabalik ang mga residente sa kanilang mga tahanan. Isa sa kanyang mga mungkahi ay ang pagtama sa Lebanon mismo kung kinakailangan upang matugunan ang problemang ito. Dagdag pa niya, libu-libong Israeli ang nananatiling lumikas mula sa kanilang mga tahanan malapit sa hangganan ng Lebanon matapos ang pag-atake ng Hamas noong Oktubre 7 noong nakaraang taon na sinundan agad ng mga rocket attacks mula sa Hezbollah. Isa sa mga pangunahing pagkakamali, ayon kay Gantz, ay ang paglikas sa karamihan ng mga residente sa Hilaga. Dapat daw ay iyong mga malapit lamang sa border ang inilikas. Pinasan ni Gantz ang bahagyang responsibilidad sa desisyong ito na nagmula sa kawalan ng katiyakan noong simula ng digmaan. Sa kabila ng mga hamon, idiniin niya na ang isyu ng Hamas ay lumang balita na at ang tunay na problema ay ang Iran at ang mga proxy nito sa rehiyon. Ganun pa man, mas nais ni Gantz na makabuo ng kasunduan hinggil sa ceasefire at mga hostage sa Gaza upang pansamantalang maibalik ang katahimikan. Sinabi niyang ito ay higit na mahalaga kaysa isang malaking operasyon laban sa Hezbollah. Sa parehong summit, binigyang pansin din ni Gal Hirsch, ang government point man sa hostage crisis, na tila wala talagang interes ang Hamas na makipagnegosasyon. Ang tanging layunin ng grupo, ayon kay Hirsch, ay ubusin ang mga Israeli, lalo na sa panahon ng internasyonal na pressure para sa isang kasunduan. Nagbigay ng karagdagang detalye si Gantz sa sitwasyon na nagbanggit na habang may mga plano para sa ceasefire at release ng mga hostage, ang mga komplikasyon ay nagmumula sa mga kondisyon tulad ng pangmatagalang presensya ng seguridad ng Israel sa border ng Gaza at Egypt, na tinatawag na Philadelphi Corridor. Ang pagkamit ng ganitong uri ng kasunduan ay maaaring magbukas ng daan sa normalisasyon ng mga relasyon ng Israel sa ilang mga bansa sa Gitnang Silangan tulad ng Saudi Arabia. Sa parehong summit, kasama rin ang Saudi ambassador sa US na nagbigay ng talumpati sa harap ng maraming Israeli. Nagbigay din ng kanilang pananaw ang mga ambasador ng Morocco at Bahrain na lahat ay nagbahagi ng pangarap para sa isang maayos na kinabukasan para sa rehiyon.
Ang summit na ito ay ginanap matapos ang mga pag-atake ng Hamas noong Oktubre 7 na siyang nagdulot ng patuloy na digmaan at naglagay ng mga normalisasyon ng ugnayan ng Israel at mga Arab countries sa alanganin. Bagaman, hindi malinaw kung kailan maaaring magtagumpay ang negosasyon para sa normalisasyon. Sinabi ng isang mataas na opisyal ng Israel na posibleng makabuo ng kasunduan sa pagitan ng halalan ng Amerika sa Nobyembre 5 at ang pag-upo ng bagong pangulo sa Enero 20. Gayunpaman, kakailanganin ang isang ceasefire sa Gaza upang makamit ito. Inanunsyo ng Ministry ng Depensa ng China nitong Lunes na magkakaroon ito ng pagsasanay militar kasama ang Russia, kung saan magpapadala sila ng puwersang panghimpapawid at pandagat para sa isang maritime patrol sa mga kaugnay na bahagi ng Karagatang Pasipiko ngayong Setyembre. Ang hakbang na ito ay naglalayong ipakita ang patuloy na paglapit ng dalawang bansa, hindi lamang sa aspeto ng militar, kundi pati na rin sa ekonomiya bilang pagsalungat sa pamumuno ng mga bansang kanluranin sa ilalim ng liberal-demokratikong kaayusan. Ayon sa pahayag, ang hukbong militar ng China at Russia ay sasali sa pagsasanay na gaganapin sa mga karagatan ng Japan at Okhotsk malapit sa baybayin ng Russia. Ang layunin ng pagsasanay na ito ay upang palalimin ang antas ng estratehikong kooperasyon ng militar ng dalawang bansa at paghusayin ang kanilang kakayahan na sama-samang tugunan ang mga banta sa seguridad. Bukod sa patrol, binanggit din ng ministry na lalahok ang China sa isang estratehikong pagsasanay na pinamumunuan ng Moscow. Kasama sa pagsasanay na ito ang lahat ng sangay ng puwersang militar ng Russia na nagpapakita ng malawakang preparasyon ng kanilang mga hukbo. Sa kooperasyong ito, kapwa may mga nakikitang benepisyo ang China at Russia. Nais ng Russia na palakasin ang posisyon nito bilang isang kapangyarihan sa rehiyon ng Pasipiko sa pamamagitan ng tulong ng China, habang sinusuportahan naman ng Moscow ang mga territorial na hangarin ng Beijing, partikular sa South China Sea at iba pang rehiyon. Isa sa mga isyung ito ay ang Taiwan Strait, isang 180 kilometrong lawak ng karagatan na naghihiwalay sa mainland China at sa self-governing island ng Taiwan. Ayon sa Beijing, bahagi ng kanilang teritoryo ang Taiwan at hindi nila isinasantabi ang posibilidad ng paggamit ng puwersa upang mapanumbalik ito sa kanilang kontrol.
Sa nagdaang mga taon, ang Russia at China ay patuloy na nagpapalawak ng kanilang kooperasyong militar at ekonomiko, at kapwa tumututol sa tinatawag nilang paghahari ng kanluran, partikular na ang dominasyon ng Estados Unidos sa pandaigdigang usapin. Noong bago pa man sumiklab ang digmaan ng Russia laban sa Ukraine, idineklara ng dalawang bansa ang isang walang hangganan na pakikipagkaisa. Ayon sa mga pinuno ng NATO, ang China ay naging isang mahalagang tagapagana ng pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Bunga nito, nagbabala ang Beijing laban sa US-led na militar na huwag pumukaw ng komprontasyon. Sinabi ni Pangulong Lai Ching-te ng Taiwan sa isang panayam sa media ng Taiwan na kung ang mga pag-aangkin ng China sa Taiwan ay tungkol sa integridad ng teritoryo, dapat din nitong bawiin ang lupa mula sa Russia na ipinagkaloob ng huling dinastiya ng China noong ika-19 na siglo. Tinitingnan ng China ang Taiwan na pinamamahalaan ng demokrasya bilang bahagi ng sarili nitong teritoryo at hindi nito isinusuko ang paggamit ng puwersa upang mapasailalim ang isla sa kanilang kontrol. Tinanggihan ng pamahalaan ng Taiwan ang mga pag-aangkin na ito at sinasabing tanging ang mga tao sa isla ang may karapatang magpasya sa kanilang kinabukasan. Sa isang panayam na ipinalabas sa isang estasyon ng telebisyon sa Taiwan noong Linggo ng gabi, binanggit ni Lai ang kasunduan noong 1858 kung saan nilagdaan ng China ang pagbibigay ng malawak na lupain na ngayon ay bahagi ng malayong silangan ng Russia sa imperyo ng Russia na bumubuo ng malaking bahagi ng kasalukuyang border. Ayon kay Lai, ang intensyon ng China na sakupin ang Taiwan ay hindi dahil sa mga sinasabi o ginagawa ng sinumang tao o partidong politikal sa Taiwan. Hindi raw para sa integridad ng teritoryo ang hangarin ng China na sakupin ang Taiwan. Idinagdag pa ni Lai na maaaring hingin ng China ang pagbabalik ng mga lupain mula sa Russia na ipinasa noong panahon ng Qing, ngunit hindi nila ginagawa. Kaya malinaw na hindi para sa mga kadahilanang teritorial ang kanilang hangaring sakupin ang Taiwan. Iginiit ng pamahalaan ng China na ang Taiwan ay bahagi ng kanilang teritoryo mula pa noong sinaunang panahon. Sinabi pa ni Lai na ang tunay na layunin ng China sa Taiwan ay baguhin ang pandaigdigang kaayusan na nakabatay sa mga tuntunin.
Layunin daw ng China na makamit ang hegemonya sa pandaigdigang larangan, partikular na sa kanlurang Pasipiko. Sa kasalukuyang panahon, ang relasyon sa pagitan ng Japan at China ay nagiging masalimuot dahil sa mga alitang militar na posibleng maganap, partikular na sa isyu ng Taiwan. Sa harap ng tumitinding tensyon sa rehiyon, naghahanda ang Japan para sa posibleng digmaan laban sa China. Ang pangunahing dahilan nito ay ang patuloy na pagpapalakas ng China ng kanilang militar sa paligid ng Taiwan na itinuturing ng Beijing bilang bahagi ng kanilang teritoryo. Ang posibilidad ng pagsakop ng China sa Taiwan ay isang banta hindi lamang sa rehiyon, kundi pati na rin sa seguridad ng Japan. Bilang tugon, pinapalakas ng Japan ang kanilang alyansa sa iba't ibang mga bansa gaya ng Estados Unidos, United Kingdom, at France. Sa katunayan, noong 2023, iniulat na ang Japan ay nagtatayo ng mga bagong base militar malapit sa Taiwan upang mas maging handa sakaling magkaroon ng gulo. Kasama rin dito ang pagpapataas ng kanilang defense spending at pagbabagong ayos sa kanilang self-defense forces para mas maging epektibo sa pagtugon sa mga banta sa rehiyon. Ayon sa isang ulat ng gobyerno ng Japan, kung magdedeklara ng blockade ang China sa Taiwan, maaaring makapaglanding ang puwersa nito sa loob lamang ng isang linggo, isang senaryo na labis na ikinababahala ng Japan. Ang mga pagsasanay militar ng China noong 2023 ay nagpakita ng kakayahan nilang magpatakbo ng mabilis na operasyon, bagay na kinatatakutan ng Japan dahil sa maaaring limitado ang oras upang makialam ang Estados Unidos at ang iba pang kaalyado ng Taiwan. Ang mga hakbang na ito ng Japan ay malinaw na nagpapakita ng kanilang determinasyon na protektahan ang rehiyon mula sa anumang posibleng agresyon mula sa China. Habang nagpapatuloy ang tensyon sa rehiyon, mahalaga para sa Japan na ipakita ang kanilang kahandaan, hindi lamang para sa kanilang sariling kaligtasan, kundi pati na rin sa pagpapanatili ng kapayapaan sa Asia-Pacific.